Ma,
Mm.
ano na naman yung tinitingnan mo sa cellphone mo?
May kausap lang ako. Ano ka ba? May kailan.
May kausap, ngiting-ngiti ka dyan.
Eh, may pinag-uusapan na kaming nakakatawa.
Eh, sino nga yan?
Wala ka nang pakialam. Ikaw na, kung ano pang tanong-tanong.
Hoy, ma, baka hindi mo alam ha, nakita ko yung cellphone mo nung isang araw nakabukas. Ano't may litrato ng lalaking nakahubad dyan? Sino yun?
Ito naman! Wala yun. May prof- profile picture nakahubad.
Wala yun.
Siguro galing nag-swimming.
Eh, sino nga yun, ma? Bakit sinend sa'yo? Nakita ko nasa message mo. Alex ang pangalan.
Wala bang bagong kakilala?
Kakilala. Sino yung George? Oh, sino yung David? Lahat na.
Eh, nakita ko lang yun sa dating app. Tinitingnan ko lang yung mga profile pic profile nila kung okay ba or ano ba.
Ma, ano ba naman yan? Eh, ang babata niyang nakita ko sa picture eh. Ilang taong ka na ba?
Hoy, bata pa ako! Ano ka ba? Eh, nakita naman nila yung profile pic ko, batang-bata pa ako doon.
Sabi ko, kinakalimutan mo agad si Papa.
Ito naman, tagal nang wala ni papa mo. Tagal na sa ilalim ng lupa. Ikaw naman. Ngayon na nga lang sumasaya-saya, kaunting pasaya-saya lang ito, kaunting pakilig-kilig. Ano ka ba naman? Pagbigyan mo na ako.
No, ma, bahala ka. Basta binabalaan kita. Ayoko na ng tatay. Wala na akong tatay, matagal na.
Abay, alam ko naman yon. Wala naman to.
Alis na ako, ma.
Oy, dali na.
Ingat ka dito.
Hmm.
Wala ka bang pupuntahan?
Wala to kami hinihintay yung papaayos ng garden at namili, di ba ako ng mga halaman ng isang araw, papaayos ko.
Ngayon ka lang nagpaayos ng hardin, ah. Laging ikaw nag-aayos nun, ah.
Eh, alam mo naman ang mami mo, kailangan medyo relax-relax na at medyo mahirap magbuhat-buhat.
Ay, nako, siya.
Nakakapangit.
Siya, sige na, alis na ako, ma.
Mm, sige na. Bilis mo, malilate ka pa. Dami-dami pinakikialaman dito.
Ingat ka dito, ha.
Oo. Mm. O, dali na.
Oh, ayan, oh, ibang pangalan na naman yan.
<laughs> Ikaw talaga. Oras ka na nga. Dami pakialam.
Nako.
Nakakasura tong batang to. Pinakikialam mo. Hmm? Ano ba yan? Sandali. Sino kaya ito? Sandali lang. Ay! Sino ka?
Ako po yung nakausap niya sa online, yung hardinero.
Ah!
Mm.
Ikaw ba yon?
Opo.
May mukhang magaganda po yung ano, halaman. Parang kayo din, gano'n?
Ay, mas, mas, ito naman, masyado naman ako binobola eh. Ma- mas gwapo ka pala sa personal.
No? Hindi po, hindi. Ano po ba?
<clears throat> Ah, ang alin?
Sisimulan ko na ba?
<laughs> Ah, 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 oo, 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 sige, sige.
Ah, yung sisimulan ko na yung mga halaman.
Oo nga, kasi kabibili ko lang yan. Inabot na nga ng ulan eh.
Mm.
Sige nga, maki-ayos-ayos nga kasi hindi ako nahirapan ako magbuhat. At, mm, nakaka-stress na magbuhat eh. Pwede bang pakibuhat?
Ah, basic lang yun sa akin. Kayang-kaya ko yan.
Ah, kaya-kaya mo. Parang ang alalaki ng mga muscles mo.
Hindi, wala, wala.
Oo nga eh. O sige, please, pakiayos mo na ha.
Okay, sige. Akong bahala. Ayan.
Ha? Kaya-kaya mo talaga.
Ah.
<laughs> Sige, sige ha. Mag-aayos lang ako ng pangmerienda mo. O sige.
Hintayin ko na lang po kayo dito.
Ah, sige, pakiayos na ha. Mhm. Ay, yes?
Ah, ma'am. Baka pwede makahingi ng tubig.
Ah,
Mm, nag-iinit ako eh.
nag-iinit ka na ba?
Oo.
Sandali lang ha. Ha, medyo mainit nga kasi. Wait a minute. Sandali lang. Ay, ito na. Oh. <laughs> Ay! Ay, sorry. Naku, pasensya ka na. Medyo... Ay, teka, teka lang ha. I- i- Ikuha kita na to, to, tuwalya. Sandali ha. Ah, O M G.
Will!
Ma, ano nangyari sa inyo?
Will! Yung hardinero.
Teka, sino hardinero?
Yung nakuha ko online.
Ano na, anong ginawa sa inyo? Bakit? Teka, teka, ano ba nangyari?
Kumuha ko ng hardinero online kasi yung mga garden plants na binili ko, pinapaayos ko.
Oh, tapos ma, ano nangyari?
Ay, ginawa sa aking masama.
Ma, anong ginawa sa inyo masama?
Ginawa ako ng masama.
Ah, teka, teka, ma, hindi kita maintindihan eh. Ah, ah, ano, ano nangyari?
Yung, yung, yung bag ko, pitaka ko, yung cellphone ko, kinuha lahat, nilibas, wala, tinira.
Ma, yung sinasabi ko sa inyo eh. Hindi niyo naman kilala yun, nakilala niyo lang online.
Eh, mukha namang mabait. Saka, gwapo pa.
Ma, yun ang sinasabi ko sa inyo eh. Kanina ko pa sinabi sa inyo umaga, di ba? Huwag na kayo makipag-chat kung kani-kanino. Tingnan mo, nahumaling na naman kayo. Na- nag-send na naman ng picture na nakahubad.
Hindi! Gardener yun. Paano magsesend ng picture yun na nakahubad?
Hardinero, magnanakaw.
Nakakainis na ubos. Nandun pa man din ang A T M ko. Ang aking I D.
Oh, ma, eh, hindi naman kasi kayo nakikinig sa akin eh. Anong gagawin natin ngayon? Pumunta tayo ng barangay.
Hindi tayo na.
Ano na?
Nakakainis eh.
Ma, ma, maging aral na to sa inyo, ha?
Hindi lahat ng tao mabuti pag nakikita nyo lang. Dapat nakikilala nyo siya pag matagal nyo na siyang kasama. Hindi yung sa online nyo lang nakilala. Tapos pinapasok nyo dito sa bahay.
Hindi naman naglabas lagi.
Eh, pa, eh di pumasok nga.
Nakatulog ako.
Naku, maayo nyo mag-iingat eh. Kahanap ako ng lalaki.
Ito naman.
Eh, hindi pa ba ako sapat sa inyo?
Eh, siyempre, sapat ka naman, anak kita eh. Ikaw naman, minsan lang kinikilig ang mami mo, mama mo.
Hmm, kapag kinikilig kung kailan may menopause ka na.
Mm. Ikaw, ito na nga, nanakawan na nga, menopause ka pa ng menopause yun. Nakakainis ka naman eh. Talaga ito anak ko to eh.
Napatawa lang kita, ma. Nakakainis ka kasi hindi ko alam kung matatawa ako.
Tatadyakan kita dyan eh. Nakakasura ka eh.
Huwag ka nang umiyak. Buti nga yan lang nangyari sa inyo. Wala namang masamang mang- nangyari sa inyo. Gamit lang ang nawala. Okay na yun, ma. Pagpasalamat na lang natin na hindi kayo nasaktan. Tara na, punta na tayo sa barangay.
Tayo na nga.
Huwag na kayong umiyak. O ano, ang gagawin niyo sa susunod?
Nakakainis.
Maghahanap pa kayo ng lalaki sa online.
Ito naman, gar- gardener nga yun. Ito no.
Gardener, gardener. Tara na.
Tara na nga.
Kasi si mama eh.
Hmm, nakawan na nga ako kung ano pa pinagsasabi mo dyan. Tara na, tara na.